For today's video mga katribo, gawa tayo ng pakainan ng manok na D I Y. Yung gagamitin natin ng mga roof materials is yung mga bagay-bagay lang makukuha natin sa tabi-tabi. So ang gagawin natin ito, para mapakinabangan natin, putol ng kawayan. Gawin natin itong pakainan ng ating alagang manok. So ang gagamitin natin at cutter. Meron din tayong drill. Uh, and meron ding hardiflex na maliit. And meron na tayong nut. So, ano pa ang antayin natin? Let's do it! Dahil mahaba ito, putulan natin. Yan. Uh, medyo mahirap tayo ngayon dahil ang isang kamay lang natin ang gumagawa. Yung isa naman ay naghawak ng cellphone. So, for, to, for today's video, katribo, nahirapan tayo. Ayun, oh. Okay. So, ang ito, tapo natin. Dito, isukat natin para uh, gawin natin itong stand para hindi matumba. Ayun, oh. Oh, sa lahat mga O F W dyan, oh, Merry Christmas and Happy New Year. So, kuha tayo ng buhangin. Dagdagan natin ng buhangin mga katribo kasi yan ang pampabigat natin. Punuin natin ito. Yun, kulang pa. Punuin natin. Punuin. Huwag kang mahiya. Punuin natin. Sige pa. Dagdagan mo pa. Okay. Ay, hindi okay. Sige. Yan, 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 yan. Pantayin mo para hindi naman mabuwal. Medyo mabagal yung gawa natin. Ito, puno na. O, pantayin lang natin para hindi ma matumba. Ano. Kalisin lang natin. Katribo. Yan, mabagal lang yung nagsasalita. Ay, hindi. <laughs> Yung gumagawa pala. Yun na, tapos na. O, lagyan natin ng palatandaan mga katribo para madali na lang natin i-screw. Ah, bilis-bilisan mo kaya naiinip na yung mga nanonood sa atin. Katribo, ang bagal-bagal mong gumawa. Hmm. Bilisan mo pa kasi mainipin yung mga followers natin. Huwag pabagal-bagal. Mabagal talaga. Ang ayaw na, parang gusto nang manakit ng gumagawa. Bibilisan na raw niya. Tingnan natin daw mga katribo kung paano niya gagawin. Wala, bilisan mo ha. Kasi maiinipin yung mga followers natin. Madaling mainip.
Ayan, kailangan maganda yan. Kasi pag hindi maganda yan, ibabas tayo sa mga nanonood sa atin, sa mga followers natin. Kailangan maganda yan, katribo. Ayan, bilisan mo na. Ayun. Malapit na. Malapit nang magalit yung mga nanonood. <laughs> Kasi mabagal daw, mabagal. Tapos lagyan mo naman ng quality, katribo. Kasi lalo tayong mababas niyan. Pangit na yung gawa natin, hindi pa matibay. Dapat matibay, maganda, gwapo. Parang, parang yung nagsasalita lang. <laughs> Hindi, biro-biro lang mga katribo. Tapos na. Ayun. Yun o. Para dito yan. Ilalagay natin. Uy. Parang hindi nagustuhan ng alaga natin, katribo. Parang ayaw kumain. Medyo pangit nga talaga yung paggagawa. Parang nagmana sa gumagawa. Parang ayaw ng alaga natin. Naku, marunong din kumakalatis yung alaga natin, katribo. Ayaw din sa pangit na gawa. Ah, ayaw niya talaga. So for today's video, itapusin ko na, katribo. Happy New Year na lang sa lahat ng mga katribo ko. Salamat sa lahat. Good morning. Isa lang masasabi ko. Isa kang alamat, katribo.